So yun guys, update ulit tayo sa ating babuyan. Pakita ko sa inyo yung alaga ko. Ito, dalawang baboy. Yung isa ay inahinin ko. Yun yung puti. Tapos ito, pambenta ko na lang siguro. 2 months old na itong mga to. 2 buwan na sila. Pwedeng pwede na. Pwede nang pakilo. Kasi itong isa hindi pwede. Kasi gagawin ko itong inahin eh. Yan. Ito lang yung maliit kong kulungan. Kawayan. Gawa sa kawayan. Dalawang butas. Ayan. Tapos yung kabila, hindi ko pa nagagawa. Ito. May tubig pa eh. Ayan. Gagawin ko ulit ng isa pang kulungan yan. Siguro pagka may pera na. Wala pa kasing pera eh. Tara doon sa kabilang pakita ko sa inyo yung mga native ko guys. Dalawa rin. Medyo malalaki na rin sila. 20 days na sila ngayon. 20 days old. Ganda ng view dito. Yun. Ah, ano? Ah, ayan siya. Ah, di ba? Pasaway. Pasaway ito eh. Yung iba hindi nahawakan eh. Ah, ito, yung talagang gustong-gusto niyang kinakamot siya oh. Oh. Eh. <laughs> At yung isa ayun, tinamad lang kumain. Hindi ko na niya yung pagkain niya. Malinis naman sila. Mamaya na sila paliguan. So yun guys, yun na yung update natin sa ating munting kulungan ng baboy. Munting babuyan. Ang ganda ng lugar dito guys. Oh, tingnan. May fish pan. Tapos ayun yung kubo ko. Ayan, bahay nung mama ko. Ba, lapit lang no. Bukid na bukid talaga guys. Naririnig mo yung simoy ng hangin.
Solar lang yung gamit ko. Ayan yung panel. Tara, babay na muna guys. So yun guys, no, salamat. Sana po eh may ito yung kubo ko. Talong, talong. Ano? <laughs> Ano? Gutom ka na? Ha? Gutom na yung aso? Mamaya.